Sa gitna ng issue sa West Philippine Sea, makikipagpulong si Pangulong Bongbong Marcos kay Chinese President Xi Jinping sa sidelines ng APEC Summit. Para sa update, magbabalita live mula sa Amerika si Maricel Halili Mase. Kailan mangyayari itong meeting nina PBBM at Chinese President Xi Jinping?
Cheryl, isang araw nga bago lumipad si Pangulong Bongbong Marcos papunta sa Los Angeles, sasamantalahin niya na ang pagkakataon para mapag-usapan ang isyu tungkol sa West Philippine Sea sa sideline ng APEC Summit dito sa San Francisco, California. Kaya ang kanyang kakausapin ang Pangulo na mismo ng China na si Xi Jinping. Matapos personal na makausap ni Pangulong Bongbong Marcos si US Vice President Kamala Harris kahapon, si Chinese President Xi Jinping naman ang makakasama niya sa isang meeting ngayong araw. Ito ay sa sideline ng APEC Summit dito sa San Francisco.
And now that's what I see the mission of the Philippines, the Philippine Coast Guard, the Philippine military, our fishermen, all of us. Is our basic fundamental mission here is to maintain the peace.
Sunod-sunod na rin kasi ang nangyari sa Ayungin Shoal. Nariyan ang bombahan ng tubig at laser pointing incident. Ayon sa Pangulo, dapat nang pakalmahin ang tumitinding tensyon at maging malinaw din umano ang posisyon ng Pilipinas sa West Philippine Sea.
And that is essentially what we discussed. And again, we will get the view of the Chinese president on what we can do to bring down the temperature, to not escalate the situation in the West Philippine Sea.
Sa naunang meeting naman kay US VP Kamala, sa West Philippine Sea rin daw umikot ang usapan.
He was very interested to know what our assessment was on the situation in the West Philippine Sea. And I just went through the narrative of what had happened in the past few months. And we tried to discuss some of the ways forward.
Cheryl, kanina lang nakatanggap tayo ng mensahe mula kay Philippine Ambassador to the US, Babe Romualdez, na posible raw na bukas na mangyari yung pag-uusap ni na Pangulong Bongbong Marcos at ni President Xi Jinping. Pero aantabayanan pa rin natin yan dahil napaka-fluid ng schedule ni Presidente dito sa San Francisco. Every now and then nagbabago. Pero kanina ang natuloy ay ang pag-witness ni President Bongbong Marcos sa paglagda ng 1-2-3 agreement sa pagitan ng Pilipinas at ng Estados Unidos. Ito yung kasunduan na nagbibigay ng legal na basehan sa Amerika para makapag-export ng nuclear equipment at material sa Pilipinas. Ang sabi nga kanina ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang talumpati, ang inaay nila eh sana raw ay makasama na ang nuclear energy sa Philippine energy mix by 2032. At ang isa pa na inaantabayanan natin, kanina tinetext natin si Ambassador Babe Romualdez kung natuloy na ba yung bilateral meeting ni President Bongbong Marcos at ni Canadian Prime Minister Justin Trudeau, pero sa ngayon ay kukuha daw muna siya ng detalye.
Ukol dito. Cheryl?
Base nabanggit mo na magtutungo after San Francisco si PBBM sa LA at maging sa Hawaii, ano? Ano ang kanyang schedule doon, itinerary? Mase? Can you hear me?
Yes, Cheryl.
Ayun. Kasi oh, nabanggit mo kanina na magtutungo din si PBBM sa LA after San Francisco.
Yes, Cheryl.
And I understand maging sa Hawaii ay pupunta rin siya. Ano ang kanyang mga gagawin doon?
Tama ka, Cheryl. Pupunta si President Bongbong Marcos bukas sa Los Angeles at didiretso rin siya sa Hawaii. Sandali lang yung pananatili ng Pangulo dyan. Puro overnight lang ang mangyayari. Basically, ang priority niya ay makaharap yung Filipino community natin dyan sa mga area na yan. Kasi ang sinasabi nga ng pamahalaan, isa sa mga pinakamalaking populasyon ng Filipino community sa ibang bansa ay makikita dyan sa Los Angeles. At sa Hawaii naman, inaasahan na magkakaroon din siya ng meeting doon sa Indo-Pacific Command upon also their invitation. So yan yung mga babantayan natin ngayon. Actually, Cheryl, meron nga lang tayong kakapasok-pasok na impormasyon na mukhang hindi rin matutuloy yung pakikipag-usap ni President Bongbong Marcos kay Elon Musk. Wala pang ibinibigay na paliwanag ang Presidential Communications Office tungkol dito, pero base dun sa mga nabasa nating artikulo dito sa US, mukhang si Elon Musk yung nagkansela ng pagpunta dito sa Amerika para o sa San Francisco para dumalo sa APEC Summit dahil mukhang may overlapping ng schedule. So sabi ko nga kanina, very fluid kasi yung schedule dito. So bibigyan na lamang namin kayo ng update kung ano pa yung mga pagbabago kung meron man.
Maraming salamat, Maricel Halili. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.